So balik ta, guys, di ba? So mo na itsura sa atong atop, guys, diri nga side. So balik ta diri, guys. Good morning. Good morning sa among Dudong CD. Ano sa imong gibuhat ganina sa buntag? Kanang sayo kaayo, wala ka nagpabadlong ni tatay? Okay, wala di. Ay, <laughs> wala di. Pabadlong. May mot yung kuha niya kong iro, guys. Good morning. Welcome back sa atong channel, Che Bloggera YTC. Please like and subscribe. Thank you. Chu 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 chu. <laughs> Chidi. Hala. <laughs> Butan ba ni mong iro, guys? Si CD. Si CD na siya, guys. Si CD. <laughs> Anto ko gawas di magsamok ha. No. No. No, no lagi. Dili mo gawas. Di na ikaw. Di na ikaw ha. Good morning. Good morning. Ah, grabe ka good morning, guys, oh. Grabe ka good morning, guys, oh. Grabe ka siga sa adlaw. Oh. Grabe. Grabe ka good morning ah. Sus. Very good morning wagid guys tanan, guys. Ay. Sali, guys, kuyugis ako ninyo, guys. Mag-walking sa takadali. Walking walking ta, guys. Ngita ta diri mo ayom-ayom. Basi nay alugbati diri sa silingan. <laughs> Basi nay alugbati diri sa silingan, guys. Kay maluoy pa man kog kutlo atong alugbati, guys. Oy, kay may ragdaghan na lang ay karabanso sinang bibi oh. Oh, kinsay mga on og karabansos. Ah, naa siya karabansos oh. Diba? Maupay pagkuan, guys. Maupay iyahang pagpamunga sa karabansos oh. Naa di ay. Unya, balikon ko. Before ta magchika, guys. I-flex na to ning butong, guys, oh. Ah, lami kay tanan. Ato na ning buslutan diri, guys, ba atong buslutan. Buslutan din butangan dayon og straw. <laughs> Good morning. <laughs> Ah, shout out. <laughs> Good morning. <laughs> Shout out sa mga buutan. <laughs> Paki-subscribe Che Balagueras YTC, mga ate, para makita ninyo inyong mga itsura dadto. Thank you. Ah, balik ta diri, guys. Oh, nanay bunga ang butong. Tinanom daw ni ng bibi gihapon. Ha.
Maayo jud ning butong, guys. Perfect karong panahon na kay grabe ka init. So balik ta, guys, walking walking ra lang ta diri, guys, sa atong atubangan sa atoang balay. Naa pod diri kuan, guys, oh. Sa kani nga pagka-walking kay naa po'y kapayas diri. Naay mga kapayas diri, guys. Pero sa ato ra ni mga silingan, guys, sa ato ra ni pambidyohan para makita ninyo. Pwede ra gyapon ta mangayo adto. Naa po diri sa may nagbasok. Good morning. Ay, si Manong. Ah, si Manong lagi. <laughs> Wala na di ka nag-farm dito?
Nagkatan-tanan.
Ah, mao ba?
Hindi na ko mais kay hago.
Lagi gani.
Ay, tulog ka.
Diri na lang ka kay atbang ras balay. Nang Lisa, good morning. Oh, nang Lisa, good morning. Ha? Ako na siguro, murag mag ayom-ayom lagi nagmay. Oh. Good morning. Maayo kay diri na lang ka, di na ka masigig baklay dito.
Magkapo ka na buntag.
Ay, imong i-check.
Dili ang bahog kong iro kay
Na ba di iro dito?
Ado ha.
Ah, mao ba kaluoy sad.
Napida kang manok ka karon ni ba.
Bantay ba yan ang imong kuan oh, purok oh. Makuan nimo ba?
Kan ba ni ron ni.
Ah.
Pero gikural ba na tanan.
Unsa may tanom diya?
Ah, Bot niya kay gipalantiwan man niya kay sagbot ko no.
Diya. Ah, sa nang Lisa? Lagi oh, kay sagbot na kaayo. Unsa na lang kag di ni tamnan, grabe na gid ka sagbot. Dagan kay kuan dinhi oh. Kuan man ni siya, amorsiko man ni siya, guys. Sir kaila, kani siya nga kuan, sagbot, amorsiko kana mo pilit sa tong sanina ba? Oh, mo na siya, mo na mo pilit sa tong sanina, amorsiko. Kaning amorsiko? Ah. Lagi, pwede gyapon ni ato i-search. Nya dagan kay kuan, guys, oh. Dagan kay kahoy, guys, oh. Kay nay nagpatrabaho mo silingan, nag-ili sila og atop. Nya dito po sa unahan, guys, naa pud tay kuan diya, guys, sa silingan na ha, kanang dragon fruit oh, daghan na kay bulak oh. Daghan na kay bunga. Gani. Grabe sad kainit karon oy, luoy kay tanom og di mabunyagan. Ba? Na diri pod guys, la guys kono, sorry, sorry. <laughs> Lagi. Pero di ta magkumpiyansa kay pagkauman aning init na. Mao gani. Diri pod sa ilan ni Manong, guys, nung Ben. Ilahang alugbati ni katay na diri sa kuan, ni katay na diri sa punuan sa kanang kalamunggay. Kay mas maayo mo nang mukatay diri sa punuan, guys, kay ngano kung diya na siya pirmi sa ubos, di na to may bawaan basin pang ihian sa ilaga, di na to ibawaan baya. Kay nabi po daghang ilaga diri, daghang ilaga. Na apoy iro gagasawi-saoy diri ta kabalo ba mulabay raw daw mangihi da na wa ta kay balo. So mas maayo na lang pod nga gikatay siya diya sa punuan sa kalamunggay kay safe man siya, guys, diya sa punuan sa kalamunggay kay naa naman siya na elevate naman siya diya gikan dito sa ground, o di ba? Usahay makapangayo gyud ko diri, guys, sa ilang alugbati og kalamunggay, o di ba? Napod sila kuan, guys, oh, Kanang tanglad. Dili man ta diri mapasmo sa tanglad, guys, kay halos kami tanan diri nagtanom nagtanglad. Ako nananom na pugkog akong tanglad. Oo. Mas may man tang naa na tay diretso makutlo ba. Oh, maginahinay tag pananom niya. Na po guys, oh, tanawa ilang alugbati oh. Nikapyot nagmayo sa kalamunggay, tanawa. <laughs> Nikapyot na oh. Oh, di ba? Ikaning nagtanom ani, guys, mahilig gyud ni sila lawoy, lawoy, lawoy. Oh, mao nang nakapananom gyud sila og inaani nga klase sa utan mo man ni madali-dali nato kaning alugbati oh. Gapangandoy gyud ko sa alugbati nako, guys, nga may inaani na puhon oh. Puhon-puhon. Oh, di ba? So papadayon tag walking walking, guys. Dana lamang pud ni ato paniid paniid ba paniid ako ipakita sa inyo ang mga tinanom sa among mga silingan nga pupupariya ra pud sa ako guys, kanang mga alugbati, kalamunggay, tanglad, kanang tinangkong. Ang kanang tinangkong, guys, mura na siya andawal mo man ay term diri sa mua sa five fingers or kamuti tops. Mo na siya lain nga term diri sa mua, guys. Mo na siya gitawag po na namo siya andawal og tinangkong. Ano na guys, oh, akong i-flex sa inyo, guys. Sa amo ni silingan, guys, ha. Kana malabyan ako mag-walking ba. Oh. Napo diri tuba-tuba. Herbal gyapon ning tuba-tuba, guys, sa mutuo lang. Kanang naay kanang mga nangapiang nga ginangahubag na pwede ning tuba-tuba, guys. Oh. So naa diri, guys, oh, ang ilahang dragon fruit na bunga. Ubay-ubay na pod ni diri ang dragon fruit na bunga, guys. Oh, dako na kay nga punuan. Ano ba? Basta may itatanim, may aanihin. <laughs> Sana lang. Walking walking ta, guys, dala paniid, dala pang video aning mga tinanom sa atong silingan. Okay, kami gyud diri, guys, di gyud mi mapasmo. Speaking of kalamunggay, ay di gyud mi mapasmo kay halos tanan diri nananom og kalamunggay, tanglad, alugbati, naay sibuyas, basta kulang na lang gyud ang pagluto. Oo, ang pagluto, ang pagliyok. Kay kung di ka moliyok ay gutmon jud ka. Katong dili galuto ay gutmon gyud. So ana ra, guys. Na mga tinanom po diri ni ng bibi. Oh, nay po iya diring kanang luya, napod siya diri sili, daghan kay iyang sili na oh. Ah. Di ba? Napod siya diri kuan, guys. Nay mani oh. Nayang mani, guys, oh. Oh, mani, mani na siya mani. Nya na po siya guys sayote. Nay iyang sayote diya, guys, oh. Katong ako kay na magay nangahulog di ay oh. Nangahulog na lang in town kay wa na makuha nila mabantay. So ako nakatanom kog isa ka punuan sa sayote kay ako unta tong utanon. Napoy mais diri, guys oh, nanguan na nikad-sikad na siya oh. Oh. Naanay mga bunga sa mais, paspas kaayo. Pero buyag oh.
Di ba sa isa ka punuan tulo ka buok iyang bunga. Ah, di ba buyag kaayo. Ang mais ni Nung Romy, shout out sa akong silingan nga buutan. Ah, kaning mais, guys, ang nagtanom ani si Nung Romy, pero kaning yuta nga iyang gitamnan dili ni iya. Wa pa man nagigamit sa silingan, guys. Nara na tungod sa akong mini garden. Oh, wa pa man nagigamit sa silingan ang ilang yuta, so gitamnan-tamnan lang sa mga mananumay diri. Daghan mananumay diri, guys. Kay sayang man pud ang yuta, no. Mas maayo na lang pud ng tamnan kaysa kung dili na siya tamnan din ha na nakuha na ni diri, bura na ni diri gubat, guys. Bura nag kanang lasang ba. Kung wala na matamni din ha, ay grabe nakalasang pareha na ba. Oh, pareha na oh. Inana na dayon na siya ka dagko nga sagbot kung wala ni ma tamni diri og mais. Oh. Di ba at least kung gamito na na sa tag-iya, di ba at least ang yuta nila hawan-hawan na. Oh, di na kay sila mahago puhon kung ilan na nang gamiton diyan sa ilang ipantukod dira. O, di ba? Tungod ra na siya diri sa ato ang good morning mga <laughs> ma'am and sir. Oo. Oh, napod sila, napod tay mga silingan, guys. O, daghan ga walking karon, guys. Oo. Oh, nya diri kaning mais, guys, tungod ra ni sa ato ang mini garden. Ako ani ni siyang akong gibutangan og kuan, guys, kanang atop-atop in town kay grabe gyud kainit. Ako ra jud naluoy sa akong mga tanom, guys. Oh, naman koy extra diri nga sin. Gamay ra god di. Oh, gamay ra kay luoy kay atong tanom, labi na kanang ugtong dako na. Ay, Ginoo ko, kaluoy sa ato ang tanom. So atong bisitahon kadyot, guys. Oh. Oh, muna na update, guys, oh. Kay ako naman siyang nahiktan, so nisakat na na, musakat na na siya padung diri, guys, oh. Dara. Ah. So mo na atong update pod sa atong mini garden, wan ato na lang po ning dalikyatan. Oh. Tanan na mi diri na nanom, guys. Dugay ra man ta ko mananom, guys, pero kuan. Na ako gikabisiyan atong mga niaging katuigan na naman. Naa naman ko'y mga inaani, guys. Oh. Usay ma-failure siya ba kay dili kay nako masikaso tungod sa akong kabisi. So sa pagkakaron kay ato naman ning nahinaykan, ato ning atimanon kay pag-abot sa panahon ato na dayon ning hinay-hinayan og kutlo atong utanon, guys, atong utanon, o di ba? Kaning akong alugbati, guys, ba. Nangahulog tong iyahang mga daan nga dahon kani oh, pero mura siya nagbag-o. Nagbag-o siya. Oh, kani ato ning kwaon oh. Ah, ato ra po na ibutang din ha sa iyang yuta. Nagbag-o siya kay naa man gyapoy kuan oh, na ay bag-o oh, di ba? Ato na lang ng pasagdan. Oh, kay tambok biya iyahang punuan oh. Ah, tungod sa siguro sa kainit sa panahon ba. Oh, di ba? Oh, mo na ni ato ang oh, di ba? Sakat na day na padung diri sa ibabaw, guys. Nag-imbento-imbento pod ko diri, guys, nga akong ipasaka diri sa ibabaw. Ako siyang ipalatay diri, ipalatay diri. Ako po nang experiment, guys, kay para dinhi na dayon siya puhon. Diri na na sila tanan dayon puhon magkulumbabit, guys. Ang kani siya temporary ra ni, guys, ako ra na siyang gibutang dinhi kay luoy kay atong tanom in town. Atong tanom in town kana. Ato pong sayuti na maumao. Natay isa ka punuan po diri nga sayuti, guys, in town. Oh, di ba? Nagkulapyot na siya oh. Buyag in town oh. Oh, may na lang natay isa ka punuan diha pag abot sa panahon na natay sagulas sardinas.
O kani oh, buyag na siya, pero buyag lang, no. Sakat na din na paduong diri. So muna to atong update, guys. Padayon tag walking dito sa unahan. Kalingaw tag walking walking. Kay ganina raman minang mata, guys, na kuan man kanang dugay man gibangon. <laughs> Dugay gibangon. Kay nagbisita pa ta sa ato ang mga platform like sa Facebook ana, bisita pa ta, nag-engage ta gamay didto. So walking walking na punta diri kuan, guys, oh, punuan sa bago. Oh. Kinsay familiar aning bago, guys? Oh, abay sa bago na pud ta diyay lubi. Kay perfect man ni siya, guys, ang bago lami pud na siya gatan. Pero sa gulay na tuglain na mga gulay. Oh. Di gyapon mi diri mapasmo, guys, diri sa Derbisi kay daghang gulay diri. Ang pagliyok na lang. So hinay-hinay ran tag walking walking, guys. Ah. Napo diri kuan, guys, oh, ni ate. Shout out ni Ate Inday, napo siya tinanom diri nga limonsito, o di ba? Nanay mga bunga oh. Ipakita lang ako sa inyo, guys, ah, mga tinanom sa among silingan diri, guys. Ah, di ba? Ah. Sampol ra na siya, guys, nga kung naa tay itanom, naa gyud tay maani, di ba? Nabuhat nila, kita nganong di nato mabuhat? Ana ra na siya. Ang pagliyok na lang gyud. Kung di ta mangliyok, nawa gyud tay punuan sa kalamunggay, guys, no? Kung di ta magtanom-tanom, nawa gyud tay madawdaw. Og kani pod, guys, oh, labong na kayo ilahang tanglad ni siya, guys, tanglad, lemon grass. Ah, napod sila diri. Muna siya gitawag nako og tinangkong, guys, andawal or kamuti tops. Ah, muna siya, oh, labong na kay siya, guys. Oh. Ah, di ba? Makaibog. Kana ra mang udlot mo atong kutloon ana, guys, kung gusto ka magutan ana din. Abay po dayon ang punuan sa kalamunggay. Ah, di ba? Din abay po dayon ang mga mais. Burag kang nung rumi pa man siguro ni siya. O luag man lay na iyahang gitamnan nga mais, pero pila ba ni ka square meters ang iyang gitamnan? Burag 4 kay square meters ang gitamnan ni nung rumi nga mais. So balik na hinay tag walking, guys. Ako lang pabidyohan ning mga tinanom diri sa atong mga silingan, guys, ba. O di ba napo isa ka punuan dias kapayas kanang nga klases kapayas oh. Oh. Daghan na pud bunga. Nya kato din dito akong andawal, guys, nga tinanom nga gitubo na. Dini nako to napangayo kay ma'am diri. Kay naglimpyo man sila diri, guys, nya akong gipangayo tong ilang gipangkuan na nga mga andawal. Akong gipangayo. So mo dito'y akong gitanom didto dapit sa ubos sa bayabas. Kato nakita ninyo didto ba napoy tinanom si ate diri nga okra. Oh, di ba nanay bunga oh. Oh, kinsay mga og okra, lami kay na siya adobohon or lasahan, oh, di ba? Ah, di ba? Shout out sa mga miming. Ah, mga miming oh. Ah, napod siya punuan diri sa dako kay nga punuan sa tanglad. Ah, di ba? Pwede ra gyapon ta makapangayo diya, guys. Oh. Sana ra.
So hinay lang tag walking, guys. Kay mao pa man to nako gitungtong among kanon kay mao lagi usbon ko. Ganina ra man mi nang mata. Nya dugay lang gibangon. Kay gipangkapoy mi. Sana lang ito mini garden, guys. <laughs> Ka-cute. So walking walking lang ta, guys. Paningot na ba ko? Walking walking tao ini. Tanawang adlaw, guys, oh. Ah, Ginoo ko ang adlaw. Alas 7 naman siguro karon. Alas 7 na. Oh, hinay-hinay lang tag walking, guys. Ah, di ba? Pagkalami sa butong oh. Perfect jud para sa karong panahon na nga paskang inita. Sa balik na ta. <laughs> Pwede niya. Kalamunggay, kalamunggay. Ay, nindot kay diri akong walkingan diri, guys, kay daghan kay atong masilip nga mga gulay. So hinahinay na tag walking, guys. Ah, di ba? Perfect kay ang panahon paskang inita. Ah. Di ba? Itong mga ornamental plants, guys. Itong ornamental plants. Si CD dahil. CD ilan napupo na di ka do? So muro to, guys, muro to itong update karong adlaw. Thank you for watching. Amping mo langga mga estudyante, guys, among silingan. Please like and subscribe po Che Bloggera YTC. Thank you so much and of course, magkita-kita ta sa sunod nga higayon ug sa tanan akong mga subscribers nga bag-o, daghang salamat sa inyong pag-subscribe sa akong channel, guys. Paki-share sa atong video, guys, para daghan makakita. Basin day ganahan sila lantaw, no. Og mo subscribe pod sila. Thank you so much and we will see you again next time. Bye-bye. God bless po sa atong tanan. Bye.